Mikee Cojuangco-Jaworski, ipinagdiriwang ang tagumpay ng Pilipino sa Paris dalawang libo at dalawampu't apat Olympics. Si Mikee Cojuangco-Jaworski, dating tanyag na equestrian, ay patuloy na may mahalagang papel sa mundo ng sports sa pamamagitan ng kanyang posisyon sa International Olympic Committee, I O C. Bagaman hindi na siya nakikipagkumpetensya, mula pa noong dalawang libo at labintatlo ay aktibo siyang miyembro ng I O C at kasalukuyang bahagi ng executive board nito. Ang kanyang dedikasyon sa larangan ng sports ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga atleta sa buong mundo. Paano kaya naapektuhan ng kanyang paglalakbay mula sa pagiging atleta patungo sa pagiging leader sa sports ang kanyang kontribusyon sa mga atletang Pilipino? Sa Paris dalawang libo at dalawampu't apat Olympics, nagkaroon ng natatanging pagkakataon si Mikee na magbigay ng parangal sa mga nanalo sa women's limampu't pito kilo boxing division, kung saan ang Pilipinang atleta at dalawang beses ng Olympic medalist na si Nesthy Petecio ay nagkamit ng bronze medal. Ang tagumpay na ito ay muling nagbigay ng karangalan sa Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Maaaring maging inspirasyon ba ang tagumpay na ito para sa mas maraming Pilipino na magsikap sa larangan ng sports? Hindi ito ang unang beses na nakasaksi si Mikee ng isang makasaysayang sandali para sa Pilipinas. Sa dalawang libo at dalawampu Tokyo Olympics, siya rin ang nag-abot ng unang Olympic gold medal ng Pilipinas kay Hidilyn Diaz, na nagwagi sa women's limampu't lima kilo weightlifting category. Ang kanyang papel sa mga makasaysayang sandaling ito ay patunay ng kanyang patuloy na pagsuporta sa mga Pilipinong atleta. Paano kaya nakakatulong ang presensya ni Mikee sa pagtaas ng moral at pagpapahalaga sa mga atletang Pilipino? Ang sariling tagumpay ni Mikee sa larangan ng sports ay naganap noong dalawang libo at dalawa Asian Games sa Busan, South Korea, kung saan napanalunan niya ang ikatlong ginto ng Pilipinas sa individual show jumping. Kahit hindi na siya aktibo sa kompetisyon, ang kanyang pamana at kontribusyon sa sports ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga atleta. Ano kaya ang magiging papel ni Mikee sa hinaharap ng sports sa Pilipinas? Ang dedikasyon ni Mikee Cojuangco-Jaworski sa larangan ng sports, mula sa pagiging atleta hanggang sa pagiging leader sa ay patunay ng kanyang pagmamahal sa sports at sa kanyang bansa. Habang patuloy niyang sinusuportahan ang mga Pilipinong atleta, makakaasa ba tayo na mas marami pang tagumpay ang darating para sa Pilipinas sa pandaigdigang entablado?